Oh, hello boss.
Ano, nagawa mo ba yung pinag-uutos ko sa'yo?
Oh, nandito na ako sa area.
Oh, yung nakaitim ha? Yung mataas sa buhok na nandyan sa tabing dagat.
Copy, boss.
Kapatid ko yan.
Ay, patay.
Tapos, yung isa na nakaputi na babae na nasa tabing dagat,
Oh, copy, boss. Ah, yung nakaputi.
oh, asawa ko yan ha?
Ay, patay. Nakamali ako. Meron ba kayong magic sarap?
Wala. Bitsin lang, bitsin.
<laughs> Wala na.
One, two, three, start.
Hoy! Akin nanay! Uy! Iba man dumating! <laughs> Bigyan mo ko ng tuba! <laughs> Sarap-sarap ng tuba! Yan! Mm. Uy! Iba man dumating! <laughs> Kulakuka man yung dumating, ay! Sagutin mo man to! Sagutin mo na to!
Ano na naman yan?
Oh! Ano nga bang Tagalog sa you can go?
You can go?
Oh!
Umalis ka na.
Oh, okay, salamat.
Uy! O bakit? Saan ka punta? Alis na! Sabi mo, umalis eh. You can go. Umalis, bumalik ka dito, oy!
Three. <laughs> May nakita ko guys. Yan, tingnan yung helicopter nila guys. Anong nangyari ng helicopter? <laughs> Itinali mo sa dingding. <laughs> Nakaganon-ganon na. Budget ko ng pira kasi para ibigay ko sa mga tambay na hingin man tuba. Hmm. <laughs> May pira na. Takbo! <laughs> Nakadala na ako ng <laughs> para ihawing isda. <laughs> Puntahan ko sila doon. Baka dumating na. <laughs> Andun. <laughs> Ah, so yun guys, no, for today's video, so marami na nagtatanong guys kung uh, uh, sa akin ba tong resort. So nandito na naman ako guys sa aking resort, no. So ipasyal ko kayo.
Brad, punta ka nga dito, Brad. Saglit. Ito, Brad.
O, o ano man?
Pag ano, may, pag nakuha. Ano man yun? Tulungan mo ako dito, nasa ilalim, ha?
Nasa ilalim.
Ah, eh.
Ayan. Tagal-tagal mo eh.
Oh! Ubos na!
Ubos na.
Ano na, ubos na?
Ubos na nga yung bola.
Ah, binu, binu, abe.
Isa na lang yung natira. Ang tagal mo eh. Kanina ka pa dyan eh, sa ilalim. Oh.